Kailangan natin respetuhin ang karapatan niya. Hindi po pwedeng lahat tayo, itinuturo na natin siya na may kasalanan ka na. Wala pang sinasabi ako. Ako'y hindi abogado ni ano ni ni Pastor uh, Quiboloy. Ako'y sumusunod lamang sa procedure ng Senate. So kung ano yung pwede kong gawin.
Pati si Pastor Quiboloy, mabigyan ng chance. And also itong uh, allegations kasi medyo disturbing, especially it's um, Women's Month. So, lalo na pag rape.
Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan.
Ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad.